Hi! Good morning ulit. So, ang oras ngayon ay 6:09 a.m. So, kakauwi ko lang dito sa Bicol ulit. Kukuskus-kuskus tayo ng mga maduming er-er. Ayan. Yung ano, yung takip ng ano, babawasan natin ng dumi. Babawasan lang. <laughs> Kasi hindi talaga. Tanggal-tanggalan natin. Kasi hindi masyadong malakas din yung kamay ko magkukuskos ng mga ano-ano, bagay-bagay. Gulo-gulo pa yung buhok ko sa ano yan, sa biyahe. Tinali ko kasi galing Cavite papunta dito. So, grabe ang suka ko, mga be. Malulain ako sa biyahe, mga be. Grabe. Siguro mga naka-15 plastic ako. <laughs> Kakasuka ko. Simula Cavite hanggang dyan sa Daet, Diyos ko. Grabeng lula sa mundo, hindi kinakaya ng sikmura. Mas okay pa sa akin yung nakamotor kaysa sasakay dyan sa ano, sa bus. Parang mawawala na ako ng buhay, kakasuka. Naubos na yung laman ng tiyan ko. Alam niyo yung suka na pait na lang sinusuka mo kasi wala na yung pagkain mo sa tiyan. Naubos mo na kakasuka mo. Ang pait, mga be. Grabe. Sobrang pait talaga. Yung sumusubo-subo na yung tubig na sinusuka mo. <laughs> Napakapait. Ang pakla-pakla ng lasa. Nako. Maano yan? Baka may manok. Wala ata si Mama dun. Manok nga ata talaga. Marami kasing manok-manok dito si Papa. Minsan may mga umaano. Hindi naman pala totally marami. Meron lang pala. Kasi kung marami, parang farm na yun eh. Pero balak ko din gawin tong farm kung sakali. Kasi parang gusto ko dun tumira sa may taas. Meron bahay dun. Tapos to gagawin ko. Ewan ko lang kung magkatotoo. Siyempre, pangarap lang muna tayo. Wala namang masama. Ayan. Ha? Ta dai man tigahalian. Ako pa din pag-abot ko. Iyan ngani sana, oh, may kakalihan mo lang.
Puto na si Pala.
Maski bakong paalam, maski ano lang. Kahoy, basta't may guhit lang magpalagan. So, ayun mga be, Bicol nga ang usapan namin. Parati kaming nag-aaway ni Mama tsaka ni Papa din. <laughs> Siyempre, mag-isa lang ako. Ako lang talaga ang kaaway nila. Kaaway kabati, away bati yan. Hi sa mga nakakakilala sa akin dyan. So, papatayin ko muna yung video ko kasi baka mag-storage na yung cellphone ko. Marami din akong dapat i-upload. Papasok tayo sa social media ngayon. Testing. Walang masamang tumesting, mga be. Sige na, mga be. Babush, mga be.